Magandang araw mga kabukid. O, lumibot ako dito sa Barangay Balaring ng Natividad para bisitahin tong mga halaman ni Boss Canyo at ni Sir Isagani. Then, shoutout sa'yo! Kaway muna dyan! Sipag. Kasama ko po si Boss Canyo. Boss, shoutout ha.
Shout out.
<laughs> So itong sili na to mga kabukid ay alagang Miracles Foliar. Maraming pinagdaanan, ilang bagyo, lahat ng bagyong dumaan nung nakaraang taon, sinapul po nito.
Tingnan yung puno.
Bagyong Christine, Bagyong Pepito, Bagyong Hana, lahat po, no? Nasaktan po ng husto ito. Eh, ang gusto nga ni Boss Canyo rito, boss, gusto mo nang balasahin to, di ba?
Muntik ko na nabalasin.
<laughs> Gusto nang balasahin ni Boss Canyo to eh. Kasi
Buti na lang tagmahal nun.
ayaw bumulas. Ay, nasaktan nga po eh. At ang kagandahan niyan, eto na ngayon ang itsura. Ayaw naman tumigil ng pagbunga. Oh, kailan kayo namitas, boss?
Kapal. Noong isang araw, binyahe kahapon.
Oh, nung isang araw, biniyahe, nakailang bundle?
May 10 na.
10 bundle na.
Kulang 10, oh.
Ito kasi mga kabukid ay pinahinga niya sa sibuyas, ano? So kaya hindi niya tinamnan ng sibuyas, tinamnan ngayon ng sili. Kita niyo naman ang sili, gaano kagaganda, kaya healthy. Kapipitas lang nung isang araw, kay kadaming bunga, oh.
Ang lalaki pa.
Ang lalaki pa. Alagang Miracles Foliar yan. Boss, ano ba ang nakikita mong kagandahang naigagawa ng ating foliar?
Magaling siya, makakuha ng pulyar, makakuha siya magpabulaklak. Ayun ang kapal ng bulaklak, oh. Basta't namitas kami, spray ko kagad ng hapon ng Miracle Foliar.
Nakakapagpakinis din ng bunga.
<coughs> Kaya hindi tumitigil ang pagbulaklak niya, hindi tumitigil ang bunga, pagbunga.
O sa lahat po ng may sili dyan, no? Ano man variety yan. Speaking of sili, yung siling atsal ni Bro Joe. Ay, isang araw, sa'yo naman ako lilibot dyan sa Magsalisi Haen. O, kaganda. O, hindi raw tumitigil ng pagbulaklak at makikinis ang bunga.
Yan, kintab, oh.
Oo. Eh, matanda na po itong sili nito. Palagay ko mga kabukid, ito po ay nasa 7, 8 buwan na, no?
September eh.
September ba?
Tanim ng September.
September.
Inabutan nito yung kwan eh. Inabutan nito yung presyong 300 isang bundle.
1 kilo.
Oh, isang kilo. Ganda nga ang kwan eh.
Ngayon, 300 pa rin naman, ah, isang bundle. <laughs>
Isang bundle. <laughs> Mababa na ngayon.
Eh, pero aakyat pa rin yan.
335.
At least, pantustos na rin.
Kahit pa paano naman, nabawi naman ay gastos.
Yan, pitas na lang ng pitas, mga kabukid.
Pitas na lang ng pitas. Kaya lang yung mga kinikita nito, yung pinagbibilan nito, ginagastos ko naman doon sa may kabila, sa kamatis, sa Sa sitaw, sa
Sibuyas.
hindi, doon sa gulay din, sa talong.
Sa talong. Sa talong, oh. Mamaya pupuntahan natin yon mga kabukid.
Yung pinagbibilan nito, ginagastos ko rin doon.
Pupuntahan natin yon mamaya-maya.
Para hindi na kukuha sa boss pa na ano, dadagan sa gastos.
Oo. Tapos, ang atin namang ginamit na herbicide dito ay Glupus, no?
Biter.
Eh, naubos yung Glupus. Biter ngayon ang binira natin. Ayan. Okay din naman. Oh, sunog din naman ang damo. Hindi din naman kumulot yung dahon ng sili ni Boss Canyo. Kaya ang kagandahan ng ating mga pinopromote na produkto, no? Biter herbicide dahil wala po si Glupus, same AI lang po sila. Ayan, no? In-spray sa pagitan po. Wala pong kakulot-kulot. Yan po yung kagandahan naman sa ating produktong pinopromote. At ngayon, ayan, pitas lang ng pitas si Boss Canyo. Eh, sa abono mo rito, boss, anong ginagawa mo? Dilig pa rin?
Hindi, bagsak lang. Ayan, laglag lang. Ayan, oh. Ito na yung abono niya, no?
Ah,
Ayan, oh.
oh, laglag lang sa lupa.
14 urea.
Yun lang, pinagsasalit mo, pinagsasama mo na.
Sa lupa lang, oh. Urea 14.
Ang ganda mga kabukid. Ang area pong ito ay 3,000 square meter. Na ito po, nung nakaraan kasi sobrang maghangin. Hanggang ngayon naman, mahangin pa rin. Ang ginawa po ni Boss Canyo, nilagyan niya po ng mais sa bawat, ano, para sa, ano daw, ayan, oh. Meron pang puno ng mais. No? Para daw sangga sa hangin. Ano nangyari? Na-harvest na po yung mais. Yun, yung kinain namin kanina. So ngayon, ito naman, oh, ang katabi ay sinasakati naman ni Denden para pagkain sa kanilang kalabaw.
Lapitan mo na, mais.
So sa isang araw, boss, kailan ka uli pipitas? Marami na uling pula, oh.
Buwan kami, lingguhan. Lingguhan mamitas.
Isang beses, isang linggo.
Isang beses sa isang linggo.
Yun, ang kanilang interval. Isang beses, isang linggo. O, yan ang mais. Mais na puti. O.
Pwedeng araw-arawin mamitas kung mahal.
Kung maganda presyo, aba, eh, kahit yung berde na yan, dala na yan.
Oo, kuha yan.
Yung medyo mapula-pula <laughs> yan, dala na yan.
Wala eh, mababa eh. Malayo pa yung dalahan kaya kukunti lang mapipitas pagka ano.
Yan, walang tigil na sa pagbubunga ito. Yan ang kagandahan ginagawa ng ating foliar. Eh, itong sili na ito ay magbe-birthday pa ho ito dahil ilang buwan na lang. Marso po tayo ngayon. March 10. Oh, March, April, May, June, July, August, September. 6 na buwan, isang taon na ho ito. <laughs> Magbe-birthday na. <laughs>
Matagal ang buhay ng sili.
Magbe-birthday na ho ito. Pero manatili pa rin maganda.
Tara din, tingnan mo yung may plastic mal, yung walang plastic mals.
Oh, kasi dalawa ito, nagpahabol pa siya doon sa kabilang dulo. O, pupuntahan namin.